Tsaka akala ko nga dito parang thesis defense na yung nangyayari.
Kaya nga, ang magaling nila mag-Ingles, Mare, no?
Totoo, Mare, may mga...
English, English.
Tsaka pina, pinaka ko talaga yung takeaway ko, damsel. Damsel in distress.
Ah, take away. Ako take away.
Yung Tita Cel. Ah.
Ako may question kay Direk Catherine Camarillo. Uh, knowing J C and Rhian to be both very intense and uh, emotionally aware actors, paano niyo po silang dinirect?
Mo.
At uh, meron ka bang mga moments na nagulat ka sa mga binato nila sa iyong mga eksena?
Actually, ano eh, napaka-collaborative nila. Dahil nga sa magagaling sila, hindi na, na naging ma- mahirap para sa akin na ah, kunin or makita yung gusto kong uh, makuha sa eksena. I always talk to them, they always collaborate, they always ask questions, and they give more. Sometimes, yung, yung may mga eksena rin nga na sa script, kino-question nila. Tapos we discuss, and then we come up with something na talagang masosolidify kung ano yung tamang track na gawin for the character. We confer with each other, yun ang pinakamaganda. Nag-uusap kami, pinapakinggan nila ako, nakikinig sila, and they, sinusunod nila kung ano man yung, yung vision na gusto ko. At the same time, hindi ko hindi ko ah, binabaliwala kung ano man yung yung notes nila or yung ano man yung yung gusto nilang mag- makuha sa eksena. And I respect din yung yung mga ah, suggestions nila. Natutuwa lang ako kasi ganun sila ka ka ah, ano ba, ganun sila ka-keen when it comes to their characters. Masyado silang ah, involved with the characters na gusto nilang i-ano, gusto nilang i- ipakita. Hindi sila nawawala, hindi sila nawawala doon sa characterization. At ang katulong ko sila actually sa pagbuo ng magandang paghulma ng mga characters nila. Kaya ganun yung gumawa, ganun yung lumabas.
Sorry, can I add? Uh, this is probably one of the ano na reason kung bakit gusto ko din yung script. Kasi kinwestiyon nito kung ano ba, kinwestiyon nito kung to- possible ba ang um, opposites attract. So yung buong pelikula namin, nag- doon nagbabase yung character namin na ba, ba- kasi nga in, in this in this world, well, and, uh, we all know that love is a great chaotic thing that is happening in this world, di ba? Na pwede, magbabago ka ba para sa love? Babaguhin mo ba yung sarili mo para sa love? O hindi ka magbabago, magiging un- unapologetic ka ba para sa pagmamahal? So ito yung dinadaanan ng character namin na kini-question namin, dinidebate namin, kaya kami may posi- kaya may discussion every scene. Kasi gusto namin matawid na, ah, ki-questionin to ng tao kung kung possible ba siya na totoo ba ang, uh, na, na, ano ba, yung ma- magbabago ba ako? Babaguhin ko ba yung morals and values ko because of love? Or magiging unapologetic lang ako? O sila yung magbabago para sa akin? So, ayun. So, i- i- hinimay namin ng todo yun hanggang sa, ayan, ayan na siya. <laughs> So, sana I, I mean, sana tumawid.
Sana ma-witness, yes, mapanood.
Tama. Tatawid muna ako dito. Thank you, Direk. Thank you, J C. Thank you, everybody. Siyempre, nandito si Leo Mendiola eh. Ayan. Ay, Jojo Panaligan is in the house. Tapos susunod si Ogie Narvaez Rodriguez.
Wow.
Hi, good afternoon po. Kay Direk Catherine po muna. So you mentioned kanina na yung Torete yung perfect song for the movie. Why po Torete?
Torete. Well, it speaks about... Hello, hello. Yeah. Torete kasi if you, uh, you're familiar with the lyrics of Torete, it speaks a lot of subliminal messages about um, getting that, um, getting that experience na um, valuing the, sasabihin ko, the sex in it, the, the, what do you call this, the, the union, yung mak- makuha yon, yung, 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 the lyrics itself, it speaks about a lot about Meg and Ryan. So nung, nang, nung tinignan ko yung lyrics at in-interview ko yung mismong composer, he, he just said na nakita niya through the trailer yung connection nung kanyang sinulat na lyrics sa Meg and Ryan. So sabi ko sa kanya, pareho pala tayo ng ng ano ng in, ng interpretation with the lyrics at the same time the movie that I want to ano to pursue. So in a way, doon sa konteksto na yon, pumayag siya na ipahiram ang Torete. Kasi hindi ko naman siya, like ako as a filmmaker, I just don't get uh, music or soundtrack na ilalagay ko lang sa pelikula ko just for, you know, just to be there and get a hype of it because maganda. I wanted the connection, the, you know, the, the unison of it, na makita yung connection ng music, ng story, ng characters, para mas maging buo yung experience natin, ipahatid yung anong mensahe ng pelikula.
Thank you, Direk. And the next next question is for Rhian and J C. So during your character study and while you're playing the role of Meg and Ryan, ano yung characteristic na pinaka nakarelate kayo? And also, ano yung characteristic ni Meg and Ryan na wish nyo ganun din kayo?
<laughs> So, <clears throat> ang role ko kasi dito, uh, uh, kami na lang ng mommy ko ang nasa bahay. Uh, my, my dad, uh, pwede ko na ba sabihin yun? <laughs> So, so uh, may, kami na lang ng mommy ko. So I'm a, probably a mama's boy. So may standard yung character ko of what love is. May standard siya na ka- yung una mong makikilala, yung unang ibibigay mo yung sarili mo, siya na dapat. So, uh, <laughs> I mean, may, may ganun siyang, sa- sana yung una mong pagbibigyan ng sarili mo, sana siya na. So, as- I'm, I'm with that kind of ideals, di ba? Parang, uh, we, we, I hope na gusto, gusto ko pa rin mapunta dun sa ganong mindset of things na kung ano yung pagbibigyan, bibigyan ko ng, hindi naman like, like physical self, di ba? Kung ano yung paglalaanan ko ng pagmamahal, sana siya na. So, well, na-achieve ko naman na siya. <laughs> So, parang, um, y- I think yun yung medyo malapit dun sa ideals ko with, with the character. Kung nasagot ko ba yung tanong mo? So,
Yung character ko naman na si Meg, ano siya, um, ayun nga, parang marami siyang pain from her, from, from her past or from her childhood na ah, hindi niya na-open up sa ibang tao. So yung ginagawa niya para ma-escape yun is lumalabas siya with her friends, di ba? Nagbabarkada siya. She does uh, fun but crazy stuff and she drinks until mawala siya sa sarili niya. Ah, parang yun yung parang pinaka-escape niya from feeling her feelings. Um, hindi ako ganon. Charot, hindi. <laughs> Yun pala yung sasabihin niya. Hindi, um, and I can I can relate to those feelings na parang, alam mo yun, yung when you when you feel sad and you can't open up to other people. Uh, ayun, kaya parang gusto ko talaga siyang i-play kasi this movie also says something about that eh, and how you handle the things that you go through in life and where it takes you also, kasi medyo pinabayaan niya talaga na lang sarili niya uh, just to escape the feelings. Um, so yun, I find that very human, very relatable, and whether you know, we show it or not, because syempre when we face everyone, we have a smile on our face and we're we're always happy, we're always okay, we always look great, and we have a perfect life and perfect relationship, di ba? But, ayun, deep inside, alam kong lahat tayo may mga ganong pinagdadaanan. And ayun, parang I connected to that that uh, loneliness in her na sabi ko, all people have that.
Thank you.
Thank you, Leo. Uh, susunod, I, I would also like to acknowledge Tyron Escalante is in the house. Ayun, no? Yan, clap, clap, clap. Oh, gandahan mo tanong mo, ha? Alam mo na. <laughs> Ogie Narvaez for Jiggy.
Asking, ayan.
Hi, I'm Ogie from Abante and Abante News.
Sabi ko, di ba?
Para mas madiin. Para kay Jeff, ano, Jeff first, ano yung role mo sa movie?
I'm Anne. I'm Meg's best friend. So Anne is um, a toxic friend. And yet she's a friend. <laughs> So she's she's always there for, for Meg. Pero yun nga, since Anne also came from a broken family, yung escape naman ni Anne is she likes adventure. She likes, uh, she's a thrill seeker. Pero dahil toxic siya, sa paghahanap niya ng thrill, kailangan kasama niya ang best friend.
Best friend.
<laughs> Yes. A bad influence, toxic best friend.
Oo. Tapos we all know, di ba, ano, uh, biyanan mo, yung Grand Slam Queen, Lorna Tolentino. May chance ba na nagtanong ka sa kanya ng tips on acting or or anything about uh, sa pagiging artista?
Yes.
Well, hindi pa ako nagtatanong kay Mama about doon kasi nung dumating ako sa family, hindi ako nag-work na muna kasi I was pregnant, di ba?
Artista. Ah, okay.
Pero may mga times na pinag-uusapan namin yung character that she plays. Yun, tapos yung mga insight niya about it, tapos kung ano yung tingin niya na, may one time pinag-usapan namin sa Espantaho, nag-share siya about yung tingin niya na dapat na attack niya or yung pagkakaintindi niya sa script.
Ah.
Doon ako nagtatanong na, ah, ganun po ba yung ano, ano po ba yung mga dapat pang ginawa niya, ganito, ganyan. So I'm learning from her habang nagkikwento siya dun sa roles niya.
Nagkukwentuhan.
Oh, yes.
Oh, that's good. Sige. Thank you, Jeff.
Thank you.
Thank you, Kuya Ogie.
Jeff.
Ayan.